So, kasama ko nga pala ang mga bida ng Silip sa Dilim. Silip ng Dilim. Silip ng Dilim na lang.
Skateboard ako, guys.
Ito nga pala yung gumanap ng multo.
Pero sa panghuli, ako yung magiging superhero.
So, may skateboard siya. Ito po, si Hishiti po, ang <laughs> mga bida sa Silip ng Dilim. So, makikita nyo po guys, ang iingay kasi may ano sila. May <laughs> ano sila, may happy ending. <laughs> Po, may pasayaw-sayaw pa sila. <laughs> May ano kasi, may padasal kasi ng, sino nga yun? Oo, yung namatay anak ni Lola. So mapapansin nyo guys, ang iingay kasi ano nga to? May ano sila, may event. So, napakaraming tao guys. So mga fans namin yan, charot.
Ay, nahayop.
So ayan, hanggang ano po kami, I just wanna be to be. Kasi may dadaanan tayong ano, so yan po. Stop mo. Oh, say hi my vlog. Wow. So, ayan yung mga nagpapansin po ay <laughs> mga barkada lang namin yan.
Bata na yun.
Huwag mo nang pansin, huwag ka na makiaway. Oh, so guys, dito muna po kami at may gagawin pa po kami. Abangan nyo po ang Silip ng Dilim. Dito lang yan sa VMX Bicol Film. Bye!